Ayan, welcome to my vlog. Ayan, meron tayong napamili sa labasan yan. Isang plastic na, ano yun, no? Yung parang sako na plastic na malaki. Ayan muna ang ating i-display ngayon, guys, no? Mga ano yan, may biscuit dyan, may chichirya. Mas marami ang chichirya. At mayroon din tayong Dos Day. Siya yan, yan ang pinakamurang napkin, no? Maganda yan siya gamitin, guys. Yan ang ginagamit namin dito na mga puro babae. Yan ang mas mura. Saka mas maganda naman siya. Kahit palit ka ng palit, ano, tawag dito, at least mura lang siya, no? Ayan. Meron tayo dyan mga, ano, meron din tayong ice candy dyan na yan, mabigat na ice candy pag yan ang binili mo ng maramihan. Ayan. Yan muna ang gagawin ni Lisa. At, ay nako. Buhay nga naman natin, no? Buhay may sari-sari store. Ang hirap talaga ang hirap mag-budget-budget sa mga items na lalo na nagamit mo na ang puhunan at nawawala na yung mga iba mong items na paninda, no? Ako, ang dami nga kulang ko na ngayon, no? Ang dami na. As in, nawala na. Ibig sabihin, guys, pag nawala na yung mga items mo na iba na hindi mo na siya nabibili, ibig sabihin, nagagamit mo na yung puhunan na para doon. Ganun yun. Kahit hindi mo pa lagyan ng bantay tong tindahan mo or yung sinasabing CCTV, kahit walang CCTV yung tindahan mo, pagdating ng ano mo, yung magtingin ka na dyan, magkwenta-kwenta ka na sa tingin ka kung ano nawala, malalaman mo yan, guys, kasi hindi mo na mabibili ang iyong mga ibang items na nandiyan. Malalaman mo yan na nawala na yung puhunan mo. Ganun yun. Kahit walang bantay ang tindahan mo, kasi yung mga anak natin, no, di natin maiwasan na mangupit. Oo, sabi ko sa kanila, yung pagkuha-kuha nyo, yung pangupit-ngupit nyo dyan, makikita ko yan. Malalaman ko yan kasi hindi ko na mabibili yung mga ibang paninda. Hindi ko kayo nakikita na kumuha, pero malalaman ko yan dahil hindi ko na mabibili yung ibang paninda dyan. Kaya malalaman ko na nangunguha kayo kasi kung walang kumukuha, ayun na nga, sabi ko sa kanila, kaya lang gawa pa rin ang gawa. Kaya ayan, nawala na yung ibang item kasi lalo pag may parcel sila, guys. Sus, ako ang nagbaba. Thank you for watching, guys.